Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Another day, another vlog po uli. Yan, bali sa episode ito, ano po, andito pa rin po tayo sa kahulihang pitak natin. Ano po yan, no? Bali tayo po yung nag-aano pa rin na rin pisting kito. Yung, bali yan po ang ating nagawa. Hindi pa rin po matapos-tapos. Oh. Kapal na po ng tambak. Natuyot na po pati yung ibang pinaano natin. Yan yung mga pinaanod. Bale yan po, ganyan na po kakapal yung tambak. Oh. Time check po muna tayo, kaaawas laan po natin. Ari, sinatsaga natin suluhin. Ano po? five fourteen po ng hapon. Bali tayo po ngayon ay pauwi na. Ano po? Yan, bali ito pong episode nito, ano. Kumbaga, ako po ay nakaano na dito. Nakalimang araw na po. Ay baka po bukas ay hindi ko pa madadali. Ay di bali po kung kukwentahin natin at susumahin. Ang per day po dito sa amin ay five hundred pesos. Oho. Ibig sabihin po, wala po akong kinita dito sa trabahong ito at ito po yung sariling trabaho. Ano. two five na po yung nawala sa akin. Bali tatlong kaban na po na palay. Gaw- kagagawaan lang po ng pisting ito. Yan. Gawa po nito. Oh. Tayo nga ho ay inaagahan na natin. Tapos ay hapon na rin tayong mag-awas, uh, magsilong. Ayun ay hindi pa rin po natin madali. Bali pag uh, tawid po natin mamaya doon tayo titingin na rin ng saging dahil po nandito na rin tayo sa bandang labak po. Oh. Choo! Oh, oh. Choo! Choo! Kakita ho ng kalabaw. Kumbaga dito po sa aanihin sa pitak na ito, tatlong kaban na po ang nawala sa akin. Oh. Gawa ho ng gano'n na po karami ay ang nagamit nating tao. Na sana kikitain na po natin iyon. Oh. Kapal pa.
<laughs> Dali, titingin tayo sa saging, Chu. Chu. <laughs> Para po pati hindi lugi yung baba natin dito. Magdadala na po tayo ng ano, nung may kapaki-pakinabang po. Oh, tulad nga ng saging. Kapal pa oh. Aagahan ko po baka uli bukas. Para kahit pa paano malaking bawas. Mm. Kaya po ibinahagi ko itong part na ito. Ano po, kung kayo po ay sakaling magbubukid, ganito po, pag po kayo tumatrabaho sa sarili, wala ho tayong upa. Oho. Wala hong uupa sa atin kundi sarili natin. Mm. Lakad. Medyo inaapura ko na rin po ito. Gawa po ng pag tayo nagkabiyahe. Oho. Bihira na rin ho tayo makakalusong dito. Mm, tara, chuchu. Kung pagmamasdan po napakaliit na ay. Pero ang laki pa. Sisihanap po tayo ng saging dito sa loob. Yan, palubog ng araw. Maganda na naman po ito, mga naunang tanim mo. Maganda na. Mas madalas na ho tayo makakatiba dito ng saging kasi oh. Lagi na tayong dito nagawi. Oh. Titingin lang ho tayo. Dito. Oh. Payatin pa naman to. Laki pa naman buwig. Oh. Ayun, isa oh.
Ito, ang laki nito oh. Ang laki niya oh. Bali, ito yung ating titibain. Baya, bali yan lang po mapupura natin ngayon maghapon oh. Tiba ng saging kasi yung trabaho nga natin doon, kahit paulit-ulit po sabihin, wala ko tayong bayad doon. Oho. Ay, oh, bumagsak ah. Yo. Mm. May ano rin, nakain na ng ano. Ibon. Laki nitong kasunod oh. Pwede na to. Hey! Hey! Ayan! Aba.
Kung po kayo nangarap ng isang magsasaka, sasabihin ko na po sa inyo, ano, kumbaga, kaya nyo po bang tumrabaho na walang bayad mga ilang buwan? Oho. Yan, ganito po ang pagsasaka. Gawa ho ng makakapira pa tayo ay sa ani pa. Yan po ang totoong buhay. Maigi rin na rin. Makakatino-tino na po ang saging natin dito ngayon. Gawa ho ng, yun nga, madalas tayo dito. Oh. Bali na po yung ating ano, palay pati. Mga naon na tinanim. Oh. Maigi rin ho rin pang merienda. Oh. Hmm, lakad dali. Dito tayo sa punlaan. Maganda na naman po yung ating mga pinagpagudan, no. Yun. Kumusta na po uli kayo? Kayo po ba'y gana rin? Paulit-ulit ang gawa. <laughs> Talagang katay perming gana rin. Ulit-ulit lang ho. Araw-araw ho, kumbagay tayo ho ay nanginginip din pagka ano, pagka minsan. Pero nilalabanan lang po natin. Kumbaga kaya ho sinishare ko sa inyo para siyempre kayo po bilang minsan mga O F W po natin. Siguro nahuhumsik din sa kanilang trabaho po. Minsan po din ay mainip din. Di kumbaga nga, kaibahan lang sa hapon, kakauwi tayo sa sarili. Pero pagka na rin yung aktual na araw-araw, ay tiyagaan po, hindi po laging pwedeng nakatayo kong sa bahay. So, yan na po yung binhi natin nga ano, i tatanim doon sa ating nililinis. Baka ho mga ano lang pati. Makukuha po natin dito ay Isa't kalahati laang. Yan po'y panobra na oh. Isa't kalahati laang. Bala ko po naman kung kahit ganitong oras, kaninang alas tres, nagmerinda ho ako ng ano, nilagang kamote. Kaya matindi po ang laban natin. Kahit umabot pa tayo ng hanggang alas sais, busog. Busog pa. Yan, ganun po ang totoong buhay. Kasunod po niyan, ikalwahan na nating pataba. Buti po naman tayo may nakuhang libre. Lamig ng tubig. Lagi kang kasama, ano. Ganito po, araw-araw tayo. Yan, bali ang video po natin ay kumbagay, minsan ho ay pinakadaya rin na po ba natin? Minsan ho ay ako hindi mapakali pagka ako wala na i-video kahit simpleng ano po. Gawa po ng ano eh. Kumbaga gusto ko ma-documentary yung pang-araw-araw natin ginagawa. Ang sarap pong balikan.
Chuchu, huwag mong tatawidin. Ah! Lulu. Ba't mo tinawid? Ha? Na ito ating mga alaga ay walang iwanan. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali sa part na ito po ano. Yun nga, sabi ko sa inyo, kumbaga pinaka ano, kung kakayanin nyo ba nang wala kayong sweldo ng ilang buwan, ilang araw po. Yan, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po? Ah, eh, palagay ko eh, saging bukas baka ang ating madalay. Oh, hindi, joke lang po yun, merienda lang yun. Kahit pa paano po naman tayo ay pag nawala ng budget, ay di nanghihiram. Opo, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po nagsasubscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang ho ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.